Good day mga karapsa! Morning! Kumusta kayo? Welcome sa panibagong vlog natin. Ngayon ay pupunta tayo sa Shihmen Dam. Napakaganda ng araw o cloudy. Medyo cloudy siya ngayon. twenty-three degrees Celsius. So bago yan, kung mahilig ka sa adventure at biking, kung hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na para lagi ka updated sa ating mga susunod na vlog. Siyempre, kasama na natin ang ating mga karapsa. six thirty, on the way na kami papuntang Shihmen Dam guys. So tara, samahan nyo kami. Panibago na namang adventure at biking. Ayun, no? Sana naka-front na naman. <laughs> On the way na kami guys. Malinis pa yung kalsada. Ayan. Hello. Karapsa. Karapsa. Okay. <laughs> Sabay natin sa ride na uh, karapsa. Naka-check mo. Araw na mga karapsa. Medyo mataas na siya. Pero okay lang, medyo malamig pa naman. Charge muna tayo mga karapsa. Ito, seven eleven. Chocolate. Ah, uh, tayo ha. Ay, hindi, matamis ito. Yan, yan. Parang masarap tong hotdog ah. Matry nga natin to.
Oh, parang Jolly Hotdog.
Mga karapsa. Jolly hotdog. Wow!
Pocari. Kinuha natin guys yung tinapay na may hotdog. Hmm. Yan. Rapsa.
Jolly Hotdog.
Kain tayo guys. Jolly hotdog daw, sabi ng karapsa natin. Tara! Kain tayo.
Kain mga karapsa.
Shout out nga pala dyan sa mga bikers sa amin sa Alaminos City. Ingat kayo mga karapsa.
Ah, may ganun. Hinahawaan nata ako ni Carol eh.
Naka seventeen kilometers na pala tayo mga karapsa. Ito, diretso lang tayo.
Tabi-tabi kasi kami ni Carol kumakain doon. Ano, parang pakira, sama pakiramdam niya eh. May gamot.
Ano masasabi mo sa bago mong shades, karapsa?
Eh, pag yung... Ramdam ko, pogi ako eh. <laughs> Brr!
Baka naman, katay.
Nararamdaman ko eh. Oo.
Yan, tapos na kumain guys. Tara, bike na ulit. So yun, tara. Pasok mo na yan. Yan. Go! Kita nyo ba yan mga karapsa? Yan, Shihmen Reservoir. Let's go! Parang malapit na tayo mga karapsa. Nakita na natin yung signboard ah. Yun guys, update namin kayo mamaya. Marami kasing sasakyan. Yun oh, sakit na sa pet, idol. Kaya nga. Kita nyo ba yung bundok na yun mga karapsa? Yun. Sakto.
Paangat to ah. Mabubudol ba tayo o hindi? <laughs> Yan, pakyat to ah, Rapsa. Hindi lang daw.
Slight left.
Kita ba nyo yung bundok na yon mga karapsa? Hindi tayo pupunta dyan, mataas yan. Dito na tayo sa baba. Kagandahan dito guys, kita natin yung mga taniman ng tsaa. Ay, tsaa yan. Yan. Kita yan guys. Yan. Tayo dyan ah. Bundok. Ah. Takeshi. Oo, bakit? Ayun. Medyo mataas na rin tayo guys. Pero wala pa tayo sa Shihmen. Oh. Ito yung karapsa natin. Mataas yan ah. Sabi ko, diretso lang eh. Diretso lang. Saan? Guys. Pakta, napakatarik.
Rapsa, Rapsa! Rapsa, pakyat! Rapsa, tingnan mo, Rapsa. Tingnan mo yung susunod, Rapsa.
Kami yung mga taong mahilig sa penitensya.
<laughs> Papahinga na nga lang.
Ayan, Rapsa.
Magbabike pa. Ito pala guys. Shihmen Mountain. Kikita natin dito yung uh, puntang Shihmen Dam. Yung mga kasama natin. Mga karapsa.
Whew. Taas niya.
Maalangan lang ang dire-diretso, kina. Para ma... Ano ka na? Ha?
Lalakas oh. Yun oh. Dalawa kasama natin. Si Uncle. Kasi Kap. Lakas ng hangin dito sa taas mga karapsa. Ayan. Ito yung mga kwan, mga dahon-dahon. Ayan. Oh. Medyo patag to. Ayun. Finally guys, narating natin yung top view. Itong Sansha. Mga karapsa natin. Wow. Napakagandang tanawin. Ayan, makikita natin yung Shihmen Dam dyan sa baba. Ayan.
Drone.
Oh. Oh, may dumagit.
Oh, picture tayo, picture tayo, picture tayo.
Yan guys.
Diyan muna natin yung
Oh, unlock natin tong Shihmen Dam lookout. Ayan guys.
wala na yung
Ganda no. Ayan, mga karapsa natin. Woo. Rating din natin tong lookout guys. At kita natin yun. Yun, yun, yun. Yun yung Shihmen Dam. Mamaya punta natin yan. Alam nyo ba guys na ang Shihmen Dam pala ay ginawa nung July nineteen fifty-four at natapos nung June nineteen sixty-four. So yun guys.
Binaba, shout out nga sa taga Pinas. Binabati namin ang taga taga Kilib.
Yun. <laughs>
Kilib.
Ay.
Kilib Pogi.
<laughs> Kala ko kinikilig. Sige. So yun guys. Baba na muna tayo. Punta tayo doon sa may may zone na yan. So yun.
Dapat meron kang ano, diyan tayo.
Ayun guys. Punta tayo sa baba. Uy. Lapitan natin yung dam. Pababa na tayo mga karapsa. Maganda siyang akyatin, hindi siya ano, kakapagod. Kakapagod din pero ano, may recover kasi siya. Hindi ka masyadong pwersado.
Ngayon guys, uh, pasok na tayo doon sa may Shihmen Dam. Napakaraming naglalakad, trailing, mga matatanda. Pero yung lalakas pa rin nila. Pero malalakas din itong mga kasama nating mga karapsa natin. Yan.
Welcome to
Shihmen Dam. Yan.
Shimen Dam, Shimen Dam. Shimen Reservoir. Sarap sa.
Yun, may slide. Doon tayo.
<laughs>
Oo.
Ayos ah.
Shihmen Dam. Tingnan nyo to guys. Pakaganda ng lugar na to. Yan. Shihmen Dam. Ooh. Wow. Uh, pwede pa natin sigurong bikin hanggang dun sa baba. Mamaya guys, punta natin. Tour namin kayo dito sa Shihmen Dam, mga karapsa. Oh, ganda ng music ni Kuya. Daming tao ngayon kasi Sabado. Tsaka walang kwan. Walang pasok ang karamihan ngayon. Yun oh. Ganda ng view, mga karapsa. Yun, mababa tayo sa dam. Yun, pababa to mga karapsa. Doon tayo galing sa taas. Hello guys, dito tayo ngayon sa Shabu Shabu ulit. Kain tayo. Ito yung mga karapsa natin. Tayo natin. Yun, kain tayo mga karapsa. Pampalakas to.
Taga-harap siya, lambot.
Naglalambot na ito mga kasama natin. Pati ako. Tara, kain na tayo.
Pasa na yun.
Ayan guys, magmumukbang na naman tayo.
Si Davis, di ba?
<laughs> Ayan.
Nanisi na naman sila. Nalilisi na.
Tara, kain tayo mga karapsa. Ito yung order namin. Shabu-shabu.
Rapsa.
Rapsa ba?
Rapsa. Yan ang rapsa.
Ito yung talagang hinahanap natin.
Yan ang rapsa pagkatapos ko.
Rapsa, pagkatapos kumain, ay pagkatapos mag-ride, kain.
Rapsa.
Ah, tapos na tayong kumain. Uwi na tayo, mga karapsa. Pauwi na tayo mga karapsa. Parang umulan. Smooth yung daan. Masyado.